The Civil Defense Spokesperson. Sir, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito.
Hello, Ma'am Lourdes.
Hi.
Magandang hapon po.
Magandang hapon, Attorney. Pinaka-latest update natin dito po sa mga residenteng apektado ng pag, uh, sabog. Uh, ito, itama niyo yung term ko rin, ha, nito pong Mount Kanlaon.
Tama po yun, no? Uh, itong April eight, nagkaroon po tayo ng pagsabog. Uh, ito po ay isang explosive eruption ng Mount Kanlaon.
Mm.
Uh, hindi po ito magmatic, no? Wala po tayong nakitang uh, paglabas po ng lava. Ganun pa man, uh, may epekto po ito sa La Castellana, sa La Carlota, sa Bago City, no? At yung mga probinsyang nakapaloob po dito. Uh, so ito po yung ating tinututukan dahil matindi po yung ashfall na nararanasan sa mga lugar na to, kung kaya't uh, rumeresponde po yung ating uh, Disaster Risk Reduction Management Office po.
Mm. Oh, as of this moment, uh, gaano po karami yung ating mga kababayang apektado, uh, Attorney?
Uh, ngayon po, kinukuha ko yung number dito, no? Uh, dun sa ating mga existing mahigit dalawang libong pamilya kaagad yun eh. So uh, kukunin ko po kaagad yung number na to.
Mm-mm.
Uh, at present po kasi, uh, tinututukan muna natin yung mga immediate na pangangailangan, no?
Mm-mm.
Dahil sa ibang lugar po dito, meron pong malakas na amoy ng sulfur, no? At syempre po, yung ashfall nga po ay uh, mapanganib sa ating kalusugan, kung kaya't uh, nag, nagkakaroon po kaagad tayo ng uh, immediate request for deployment ng mga face masks at nang sa ganun matugunan muna yung immediate na pangangailangan ng ating mga kababayan.
Mm-mm. Yung mga pagkain po nila, pangangailangan, sir, ah, uh, uh, syempre, though yung, yung mga kababayan natin dyan, eh, nasa, ano, nasa safe area na rin naman, pero yung mga pagkain po nila, uh, Attorney Chris.
Ang ating pong D S W D ay may mga nakapreposition pong mga food items, no? So ang uh, i-verify ko lang po sa kanila, pero sigurado po akong naka-action na po kaagad ang ating D S W D upang magkaroon po ng uh, pagpapadala agad ng ating mga food items patungkol sa mga lugar na to.
Mm-mm. O, ano pong inaasahan niyo po sa loob pa ng twenty-four hours, Attorney Chris?
Hello po, ano po yun?
Ano, ah, ano pong inaasahan po ninyo sa loob pa ng twenty-four hours? Meron pa ho bang mga susunod na pagsabog?
Ayon po sa PHIVOLCS, uh, uh, ito po ay scenario one, no? Uh, ito po ay minor explosion.
Mm-mm.
Uh, kung kaya't uh, kung mapapansin nyo rin po, no, hindi po sila nag-akyat ng alert level sa alert level four.
Mm-mm.
Nananatili po ito sa alert level three. Uh, ganun pa man, yun pong ating mga uh, pinayagan noon na ating mga kababayan na pumasok sa loob ng mga danger zone upang makapagtanim at makapag-ani, ay ito po ay ipinagbabawal po natin, no?
Mm-mm.
Dahil napakadelikado pong nandun, nandito sila sa loob ng mga danger zones na ito.
Mm-mm.
Ayun pong ating mga kababayan na nasa evacuation center, uh, patuloy rin po yung ating pagmamonitor sa kanila dahil syempre po, no, yun nga pong uh, pagkakaroon ng potential na ashfall sa mga lugar na to ay kailangan nating bantayan. Ayaw po natin magkaroon ng dagdag na problema sa kanilang kalusugan na pwedeng maidulot po nitong ashfall.
Mm-mm. Oo. Paglilinaw lamang po, wala po namang naiulat na nasaktan or nasawi sa panibagong pagsabog na ito, Attorney Chris.
Sa ngayong ulat po, wala pong nakarating sa ating impormasyon na meron pong nasawi o nasaktan.
Mm-mm.
Uh, magan- uh, ito na nga po yung ano, no, um, ayaw naman po natin sabihin na tama po yung ating naging desisyon, pero mabuti na lang din po, no, na pinanatili po natin yung uh, pag-evacuate doon sa uh, danger zone magmula pa po noong Disyembre, nung unang pagsabog ng Kanlaon, at uh, natiyak po natin na wala pong injury at uh, uh, pagkasawing naganap dito po sa latest na explosion po ito.
Mm-mm. Mm-mm. Congratulations po dyan. Talagang uh, na nakita ho natin yung kahalagahan at yung seguridad ng ating mga kababayan. Kaya lamang, attorney, uh, marami nagulat sa ibang parte naman ng ating bansa kasi nakatanggap po ng emergency alert. Akala ho nila may bagyo at meron pong uh, masamang mangyayari. Yung pala, kampanyahan lang, attorney.
Tama po yan, no?
Mm-mm.
Um, um, nung araw din pong yun, no, nung nakarating sa amin ang impormasyong ito, tayo po ay agad nagpadala ng sulat sa mga ahensya ng pamahalaan gaya ng COMELEC, sa National Privacy Commission at lalong-lalo na po sa National Telecommunications Commission. Uh, nagpadala rin po tayo ng sulat sa ibang pribadong partners po natin, no? Ito po yung mga telecom, magmula po sa Smart, Globe at Dito, dahil meron po tayong ano, no, batas na nagtatalaga sa kanilang magpadala ng mga mensahe sa panahon ng disaster at sakuna. Sa ating pong preliminary investigation at sa ating uh, pagko-confirm sa mga kumpanyang ito, uh, nilinaw po nila na hindi po sa kanila galing itong mensaheng ito, no? Although doon sa mensahe, uh, nagpapanggap po siya na isang emergency alert system.
Mm-mm.
Uh, ayon sa kanilang mga uh, eksperto, uh, ang paliwanag po nila, baka daw po ito ay gumamit ng isang uh, text blasting device, kung kaya't uh, lahat po ng nasa area yon ay makakatanggap nung uh, mensaheng ito. Ganun pa man, atin pong inaaral ito at humihingi po tayo ng tulong ng uh, ating uh, National Telecommunications Commission upang tiyakin ang uh, source ng mensaheng ito.
Mm-mm.
Uh, ini-explore po natin ang pagsasampa ng uh, kaukulang kaso sa ating Cybercrime Prevention Act. May mga provision po dito tingin namin ay applicable at pwedeng isampa sa mga taong ito. Sana po, no, uh, sa mga gumagawa po nito, sana makita po nila na napaka uh, hindi po katanggap-tanggap talaga itong ginawa nila, no.
Mm-mm.
Nakita na po natin ang epekto sa Myanmar ng sakuna, no. So dapat po naman yung mga ganitong plataforma, yung mga emergency alert systems, respetuhin po ang uh, uh, pagiging uh, napaka-importanteng plataforma po nito sa panahon ng sakuna, dahil kung gagamitin lang po ito para sa pangangampanya, eh napaka-selfish naman po ng ating interest dito, no, para gamitin ang platapormang ito.
Mm-mm.
Napakahalaga po nitong uh, sistemang ito sa panahon ng sakuna. Sana po wag po nilang uulitin ito at makatitiyak po kayo, ito po ay uh, tututukan namin, no, kung ma- kung hihingi po tayo ng tulong pati ng ating mga law, law enforcement mm-hmm.
Mm-mm. Mm-mm.
agencies upang tukuyin kung sino ang mga nasa likod po nito.
Meron po kayong kapasidad na malaman or matukoy kung sino-sino ang mga ito, attorney?
Ayon po sa ano no, ayon po sa mga nakausap natin, um, meron po kasing tinatawag na um, text blasting device, no.
Mm-mm, mm-mm.
So unang-una po, kung paano po ito naipasok sa bansa, dapat po questionable na po 'yon dahil bawal po 'yon kung hindi po siya dumadaan sa National Telecommunications Commission.
Tama. Mm.
Ikalawa po, mapapansin naman din po natin 'yan dahil ayon sa ating mga service providers, no, itong ating mga um, itong cellular providers po natin, eh hindi naman daw po dumaan sa kanila ang mensahe at lalong-lalo na po kaming tiyak na hindi rin po ito dumaan sa pamamagitan ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Uh, so sa madaling salita po, ito ay dumaan sa isang uh, text device at ito po ay malolocate naman po, no, sa loob lamang ng areang ito. No. So sa ating mga kababayan, kung meron po tayong makita mga ganitong kahina-hinalang mga device, ipagbigay alam po agad sa otoridad dahil hindi po talaga pwedeng magamit ang mga ganitong sistema sa interes lamang po ng ilan.
Mm-mm.
Again po, wala po kami pinatutungkulan sa mga nababanggit na mga kandidato.
Mm-mm.
Ang sa amin po ay kung sino po ang gumawa po nito.
Oh, may possibility in twenty-four hours, sir, may matutukoy kung saan po ito o sino mga gumawa?
Uh, hindi po siya ganun katiyak, ma'am, no?
Oo. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Uh, ito po ay, uh, kumbaga, ang sinasabi po natin, ang, ang lokasyon po uh, generally kung saan po nagkaroon itong text blast device ay matutukoy po.
Mm-mm.
Pero as to the exact location po nito, uh, yan po ay sasangguni natin sa ating mga law enforcement authorities.
Mm-mm. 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 Attorney Chris, maraming salamat sa update. Ingat po kayo. Magandang hapon po.
Salamat po sa pagkakataon. Good afternoon po.
D Z.